Naliligo kami dito, guys. Nandito kami sa ano?
Barangay Agutay.
Barangay Agutay. Ang Leyte. Barangay Agutay, Leyte. Yan, sana makakuha lang kami pamasahe para makauwi na rin. Yung isla na yan. Hindi yan sa Bicol. Ano yan? Anong lugar ba yan? Kaya may mga ligo. Doon, may naliligo doon.
Pila karon arkila sa kayak?
Makaya ka pa.
Makaya ka?
Ayaw ko. Baka na pero makaya ka pa.
Ay, salamat. Nakakuan na rin.
Nakapahinga-hinga naman. Upo. Buntis, upo.
Uy, dito, upo ka.
<laughs> Nakaangat na.
Para pahinga, ligo tayo dyan, Daday.
Buntis yun, nagda-drive. Puro na to, nagda-drive. Aileen.
Buntis.
Buntis nga ni.
Magbubu, ano, nagda-drive Bibi, ligo na, Bibi.
Asawa ni Kuya na taga
Tara, ligo tayo.
Ligo na, para pahinga muna, kalahating oras, tapos na tayo.
Ay, grabe, basang-basa, oh.
Yan, malalim-lalim yan, oh.
Matawak.
Malalim yan, ano, yung gitna na yan.
Karasa sa hangin.
Iskindi kita, abtari si sila day. Hindi ako iskindi ka, ate.
Okay, na, iskindi. Ada sila, mga bata?
Ay, ka sa kuya. Makang kinas. Atawa.
Malamos ka man.
Kadto na kita kay Lola Inyang. Tara.
Ha?
Malamos-lamos.
Waray?
Isay.
Baka dito, oh. Hindi naman ako makakaya kay Tintin.
Nag-bless ka na kay Kuan? Nag-bless ka na kay Lolo.
Diyan, oh.
Lolo?
Saan? Kuha na.
Dala mo.
Mawaw.
Ay, nakakapagod.
Oh, punyo, kuha na.
Sige, may dala tayo. Diyan sa isla bumaba kayo?
Dito sa ano, doon kami galing, oh. Yun, yung isla na yun, ano?
Sama tayo, ayun. Hindi. Pinya ba?
Pinya.
Ngadto pa.
Oo, harayo pa.
Harayo pa. Pwede man magsingil ng ganun kamahal kasi ang layo eh.
Ano?
Pero kung maulit ako pagpapunta rito, maulit ako punta rito, maaari akong perang malaki. Pero hindi na siguro. <laughs> Kakadala.
Pagod. 20 pala gasto nyo lahat.
Papunta lang dito.
Gasolina lang kami na ano.
Nalakihan.
Mm.
Doon tayo tinigdan kahapon, ano?
Hindi kami nag-service ng bangka. May tira pa sana kami. Wala.
Magkano? 10.
Mm.
Ligo na.
Ay, naligo na sila.
Hubad na, hubad ng baro. Hubad ng baro. Ligo na. Ay! Bibi, may pating!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Wala man.
Wala man.
Wala man.
Hala, may pating ko! Uto! Dali! Ayun o!
Umo. Naligo na.
Wala man, sige.
Ayun, yung Masbate oh, sa likod. Yan.
Alin dyan?
Yung Masbate yan.
Ang alin dyan?
Yan oh. Yung sa likod.
Hindi! Hindi yan!
Masbate yan.
Hindi! Napul na!
Ayan niya.
Napulan yan.
Mas bating, nandun pa.
Nakikita namin yung Masbate. Maganda dito pag malaki yung dagat.
Mm.
Maya lalaki.
Marami na tayo rito.
Pag Sabado Linggo, marami dito.
Nandun ata sila Papa, oh.
Kabila.
Bilis pa mo. At bilang mo,
Pinag-aanan ko yung ano, bundok eh. Kasi pag doon sa tabi, walang man man dyan.
nakikita ko yung ano eh, nakikita ko yun oh. Yung kalbo na ano, wala nang ano, daw.
Ano pa? Ano nyo? Kulang kayo?
Sa paliguan ko dyan, malalim na. Malalim na.
So, dagat daw yun eh.
Papa din. <laughs> Doon kayo sa unahan. 10. Yun sa.
Dumo din na resort. Nakala ko, hindi ama.
Yan yun.
Wala tayong yelo, soft drinks.
Ayun.
Mm.
Kung nagtatayang yelo, tunaw na yun.
Kaya dito.
Hmm?
Kung nagtatayang yelo.
Mm.
Kanina mainit, ngayon malamig na.
<laughs>
Ano ganyan?
Sa unahan.
Sino sa kabila, ano kaya yan? Kita na kalsada rito. Kabilang baril. Ano kaya yan? Nabal na ba yan? Nabal?
Hindi, kabila yung wala.
Ay, sa kabila lang.
Gom! Kay mahal na mahal ng ano sa araw.
Malabo pag silalim.
Malabo.
Ano, mainit na tubig, malamig.
Maalat. Sobra. Ah.
Hmm.
Nakagamot man yung sugat.
Bakit sa inyo hindi?
Na?
Nakagamot ng sugat.
Sa inyo hindi?
Malat.
Di man gaan.
Maalat din.
Di man gaan sa atin.
Pero sa amin, malasa ang alon.
Ah.
Malasa ang alon sa amin. Ganito rin. Ay, puro buhangin yun.
Hindi naman ako makakapaligo sa dagat.
Saan?
Ako.
Ngayon?
Oo. Ang huling paligo ko yung sugat pa to.
Patakot ang ano nga niya.
Aki pa, bata pa ako.
Ah, sa inyo hindi dagat? Sa Bicol?
Dagat din.
Malat din, malawak din.
May dagat din. Nari kami.